Malapit na eh. Pakita mo kung gaano kalayo na lang sa bodega natin. Ha? Oo, gagamitin ko yung sasakyan.
Chong, dito! Dito, oh, lakas! Ay.
Totoy, hila na yung styro, Totoy. Hilahin mo yung styro. Lagay mo doon sa harapan.
Oo.
Ala, laguto ka na. Nako, arisa ko nga ang tabayanan.
Ang maliparan. Nadaig yan kahit naliliparan na. Baka maliparan ng apoy, oh. Laki ng ano.
Sobrang lakas na, tapos ang lapit pa.
Pabuhusan nyo na doon. Buhusan nyo na ang mga arindulong are.
Basahin na dyan, Toy!
Toy, ilagay niyo muna ang galon sa ano.
Hayaan nyo, hayaan nyo, hayaan nyo. Hayaan nyo humina.
Sa tricycle, dali.
Baka maliparan ng ano, oh, bago.
Yan, ipunin nyo lang dito.
Dali.
Tapos umigib na kayo.
Lakad na.
Doon sa una, kuya.
Hakot mo na to yung galon.
Malapit-lapit.
Tulong muna ikaw.
Panganram dito sa likod na ito.
Pag-hakotin mo doon, taigib lang susi niyo.
Kunin mo tubig.
Ilagay niyo sa ano.
Lagyan ng tubig yan.
Gaya nyo lang, pagka nandito na mahina na, saka kukunin.
Sa tricycle ni ano.
Lagyan ng ragleta.
Kaya ako.
Ano na lagyan?
Ang sakit nga sa ano, sa dibdib.
Hiramin muna yung tricycle ni Kuya Kaloy. At hindi makita yung susi na isa ng kay Gado, kaya hindi magamit.
Sakit ang mata ko.
Delikado yan eh. Pag yung nakaliban din eh, oh. Gapang yung sako niya.
Lagyan lahat ng drum. Dito lang naka-stock ko.
Oo, ingat kuya. Eh, talagang ano. Oo nga, kahit hindi na papatay.
Tumut
Pero kung ako'y kung ako'y wala dito, malamang sunog na kayo.
Oo, hindi na yung maaga pa.
Ay, ay ikot ako eh, malapit na eh.
Ah. Dito ba?
Wala na yan, sunog na siya ating ko na yan. Wala kayong kaalam-alam eh.
Papatingnan ko nga dyan, baka kakuha butin din sa sako.
Akala ko meron lang nag-ano dyan eh.
Ako bantayan ng mga.
Ay nung ako'y kumuha kami ni tatay, magkasunod kami, di pala ako sa daan.
Oo.
Ay ang bilis eh. Pinakuha ko lang si tatay ng fire extinguisher eh.
Nakaliban agad. Kahit kay pinong lupa, oh.
Kala ko nga hindi makakatawid sa daan.
Tumut-tunog.
Putang ina, tuloy-tuloy.
Tumawid pa rin.
Eh, kuya, naubos na.
Yung tuyo kasi ang lama.
Pag walang hiya na naman yun.
Ano naman.